Tanghali guys, nag-privilege speech si Abante. Tutuloy daw niya yung Quadcom 2.0. At unang salang pa lang, binanatan niya agad yung EJK. At kinukunik niya yung missing sabungero sa war on drugs ni Tatay Digong. At ang dami niya dinadawit, pati si Mayor Isko, binanatan niya na rin. Hoy Abante, talunan ka. Alam mo yung talunan ka, nakakahiya ka. Kapal ng mukha mo, talunan ka. Tapos akala mo kung sino kang makaasta dyan sa Kongreso. Nanalo ka lang dahil sa kampon mong Comelec chairman na si Garcia. Ang kakapal ng mukha nyo. Na kayo nahiya sa mga Pilipino. Kung umasta ka dyan sa Kongreso, akala mo top notcher ka sa boto. Eh, talunan ka naman, Abante.